Hi, good morning. Ayun. Dito kami ngayon kasi may laban si Kuya sa laro nila. Laro. Sports pala. So, nandito kami sa Kaminoyama. Nauna na sila Papa dun sa loob. Kami ni Bunso ay dito pa sa huli kami, nagpahuli kami. Kasi nagbihis ako dahil mainit. Pang winter ba naman yung suot ko kanina. Nagkamali ako. Sobra naman kasing lamig. Kaya nagpalit ako ng damit. Kaya na yun. Ito yung ating view dyan sa labas-labas. Ito dito. Parking area. Hala, nasaan na ba tayo dong? Parang nawala na tayo sa earth. <laughs> Yuhe. Wakara na hindi na doko. Niiro ka na. So ngayon, dito ako sa sasakyan. Hindi na ako nakapag-kuha gaano doon ng video kasi maingay. Ang daming, hindi. Marami pating tao, mga nanonood. At kunting clips lang ang kinuha ko. Yun. Sobrang ingay dahil nga laban. Sa loob kami ng malaking ano, sa arena. Malaking gym tawag nun. Yun. Dito ako sa sasakyan, balik ako sa sasakyan dahil kakain tayo. Wait lang. Ayun. May nakasalubong kasi ako na mag-ama. Eh, panay ang tingin sa atin. Kaya ini-stop ko muna. Ini-stop ko muna ang pagbablog. Hindi kasi sila nagbablog dito mga eday. Ako lang. Ako lang at ikaw. <laughs> Kayo. Yun. Hindi uso sa mga Hapon. Meron doon sa bandang Tokyo. Mga vlogger. Pero dito wala. Wala gaano. Ayan, nandito na tayo sa sasakyan. Hindi ako napagdala ng stand ng ating cellphone camera. Cellphone lang ang gamit ko. Hindi ko na ginagamit yung ano, yung G7 natin dahil ano, mabigat sa pakiramdam. Ganito dito sa amin pag Akibale. Akibale ang tawag nito dito nila pag autumn. Autumn na kasi ngayon dito.
Autumn na. Ayan, binuksan ko yung pintuan ng sasakyan para pumasok yung mga fresh air. Fresh air daw, day. Nasaan ba yun? Gusto ko sana bumili ng pagkain kaya lang malayo. So, hello, hello. Good morning, good morning. Another day, another vlog, another life. O ganon. <laughs> So, kahapon, hindi na ako nakapagkwento, hindi na ako nakapag-continue. Ayan, kwento, hindi. Ng ating vlog dahil nagbibisi-bisihan day as usual. Uy, continue na lang tayo today sa intrams ng aking anak. Ayun, so samahan niyo ako ngayong araw na to sa ating vlogging day. Tayo ngayon, wala akong trabaho, hindi nga ako pumasok dahil yun. May intramurals. <laughs> Tama ba yun? Saan ba doon? Intrams ang aking anak dito sa school nila. Kaya manood tayo ng saglit. Ipakita natin na nag-support tayo sa ating mga anak. So, yun. Nag-absent ako dahil yun nga, intrams nila. Kailangan nating paulit-ulit, day. <laughs> Ipakita na yun, supportive tayo mga inahan. Bisag busy, support-support din. Pag may time, o di ganun. Kasi pinaghahandaan nila tong araw na to, pinagpraktisan nila ng mga ilang weeks para sa kanilang intrams. Marathon. May iba-iba silang gagawin. So, pagkatapos ng takbo niya, ang tawag niyan, marathon ang tawag niyan. Mga ilang oras, isang oras mahigit dito tayo sa sasakyan kasi pahinga. Hindi ayaw kong magstay doon kasi malamig. Dito tayo sa sasakyan. So, yun. Maya ulit, doon na tayo magbablog. So, ayan, naglalakad na tayo, day. Ayan na, nag-umpisa na ang kanilang opening ceremony and drums. Yun, basta yun na yun. <laughs> Nanood na lang ako dyan. Yun, yung start ng aking palangga na marathon. Ayan na, number 1 siya dyan sa kanilang group. Group by group kasi sa isang group, anim pala sila o hindi.
Ayan, so tapos na siyang tumakbo. Siya ang number 1 doon sa group niya. Siya nga number 1. Dahil pula at puti yung team, ang team nila ay puti. So, siya ang number 1 doon sa grupo nila. So, sabi niya, "Mama, kailangan kong maging number 1 ngayon sa marathon." So, ayun, nakuha niya yung ano niya. <laughs> Pinangarap <laughs> na siya daw maging number 1. Yun. Mamaya, balik ulit tayo. Mamaya doon. Balik tayo. Dito muna tayo sa sasakyan papahinga habang wala pa yung oras na, kasi naka-schedule yung oras nila sa pag, yung by schedule kasi sila, hindi pwedeng sabay. Ngayon, dito muna tayo. Tignan niyo ang ano dito, yung tawag nito, Coin Park ng mga bata. Ayan, dito na tayo sa sasakyan. Pahinga lang muna tayo mga ilang minuto. 9:30 pa naman, 10:20 yung umpisa nila. So, mga 40 minutes dito tayo. Kanina pa ako dito. Tapos, nag-edit ako ng vlog. And then, maya-maya, pagkatapos ng entrance ni Bunso, susunduin na naman natin si Kuya sa may station. O di, busy lang ang lola. Ganito ang buhay-buhay natin dito sa Japan, no? Kung wala kang work, bahay, sa mga anak, yun. Paikot-ikot lang ang buhay natin dito. At uwi siya ngayon dahil may laban na naman yung kapatid niya bukas. Magsusupport siya at mag-re-range sila mamayang gabi. Tuturuan niya ng maayos yung kapatid niya ayun sa gym ng kumpanya ng aking asawa kasi may gym, sariling gym sila doon. Doon sila magpa-practice. Tuturuan niya para bukas magiging maganda yung performance ng kapatid niya. Support, support lang siya. Support, support, onichan lang daw siya. So yun. Mamaya susundin natin mga 11 daw. Darating siya sa station, Yonezawa Station. Busy lang. Akala ko makakapunta ako ngayon sa may dental, hindi. Tapos na ako sa dental. Ipapala ngayon is to. Gagawin ko. Tawag nito, eh, para yung sa eyeglasses, gusto ko sana pumunta kung may oras ngayon. Makakapunta ako sana, ewan ko lang, hindi ko pa alam.
Yun. Sana magkaroon tayo ng time. Napakajikan kakaro kasi yung ano na yun, yung sa mata. Pa-check up pa sa ng mata. Magpapa-check up ka ng mata dito mga pag first time ka talaga, nako. Expect mo na lang dahil mga 2 oras ka maghintay ng ano, tawagin ka. Kasi first time mo nga, marami pang process, magsusulat ka pa. Pero hindi kasi ako marunong magsulat, ipapasulat ko sa aking amang hari. Pag uwi niya mamaya. Ewan ko lang kung makapunta ako ngayon or bukas na, hindi ko alam. Eh, tingnan natin. Yan. Kasi yung mata natin, habang tumatanda tayo, yung mata natin is number one natin ginagamit kasi yung mata, di ba? Pag hindi tayo nakakita, eh, simba ko lang, no? Ano na mangyayari? Habang tumatanda tayo, yung mata natin, nag-ano siya, nagbabago din, nagbablurred, nagkakaroon tayo ng tinatawag nila dito na Logan. Yun, na hindi mo man na makikita sa, yung binabasa mo, hindi mo man nababasa. Yung basta hindi mo na, sa madaling salita, ay die. Matanda na die, jutanda na talaga. Kaya habang maaga pa, kaya advice ko lang nga pala yung mga nanay na medyo bata-bata pa dyan, kailangan natin alagaan ang ating mata dahil pag tumanda tayo na, ewan ko lang, <laughs> kailangan natin alagaan. Kasi nasa ano din naman kasi yan, pagmamana sa inheritance na inyong mga pamilya. Kung may ano kayo sa mata, yung mga cataract, yung something like that, yung mga madaling masira yung mata, nasa inheritance ninyo yan. Yung asawa ko nga eh, yung mga anak ko, bata pa lang sila, may mga salamin na kasi dito. Nagge-game yung mga bata. Kadalasan sa mga tao ngayon, mga bata pa, mga nasa elementary, ang sakit kadalasan ngayon, halos-halos sa buong mundo, hindi ko alam ha. Yun ang naririnig ko sa mga news, sa mga TikTok, sa mga wall na nakikita ko sa FB, na ang sakit ng mga bata ngayon is dahil sa gadget. Nagige-game, tutok sa game, tutok sa cellphone, mga kung ano-ano dyan, yung mata babad sa mga ganyang klaseng gadget yo. Kaya nasisira agad-agad yung mga mata ng mga bata. So yung mga nanay dyan na mga kailangan nyo pang bigyan ng attention yung mga anak nyo kasi pag nag-once na nagkasakit, nagsakit, sumakit yung mga mata nila, hindi na makita, malabo na, mabata pa lang, nako, nanay, tignan nyo.
Okane kakaro. Ibig sabihin, kailangan gumastos ng pera dahil sa pagpapasalamin, ang mahal ng salamin, ang mahal ng pa-check up, lahat kailangan bilhin. Alam niyo naman ang panahon ngayon mahirap, di ba? So, kung pwede lang, kagaya kong nanay, alagaan natin yung mga kailangan control. Kontrolin natin yung mga anak natin na kailangan sa isang oras or 2 oras lang sa isang araw, bigyan natin ng time sila na schedule. Weekends ka lang dapat mag-gadget. Pag walang school, ganyan lang ang gagawin mo. Hindi pwedeng araw-araw dahil mawawala. Parang ano din yan, lason yung cellphone sa utak ng mga bata. Nagiging poisonous, ano ba yung tawag niyan? O napopoison yung utak nila, hindi na sila, wala na silang, hindi na nila maikokontrol yung utak nila. Puro na lang game, puro na lang dyan nakababad sa cellphone. Wala nang hindi na makapag-aral, hindi na makapaggawa ng assignment, hindi na tumutulong sa bahay. Tawagin mo, nakatunganga, nakatulala. Tatawagin mo yung pangalan, kakausapin mo, tulala. Dahil yung mind nila nasa technology. Technology dai. Ang mga bata ngayon, mga ano na napopoison na yung, nalalason na yung utak nila dahil dyan sa mga social media na yan. So, kailangan din natin na bigyan ng pansin ang ating mga anak. So, yun lang. Ang dami kong daldal, day. <laughs> Diba? So, ayan mga inday. Galing na ulit ako doon. Hindi na ako nakapag-vlog kasi naghawak ako ng video camera. At susunduin ko na naman ngayon si kuya. Hindi pa tapos yung intrams nila. 11:30 pa matatapos. Pero yung laro niya, yung nakatoka sila kasi schedule sa game na yon, tapos na siya. At ayun. Okay naman, nakapresent na tayo doon, nagpakita na tayo doon. Uwi na tayo. Uy, hindi pa ako uwi. Pupuntahan natin si kuya sa station. So ngayon, nandito na ako sa station. Hinihintay ko na lang si kuya. At ayun, maya-maya, palabas na yun. Kasi 11:04 daw ang labas niya. So ayun, dito na tayo. Ayan. Station, station na jay. Dito, ang daming mga ano, wala akong maparkan doon. Parkan. <laughs> Wala akong maparkingan doon sa, ayan, may mga band na nakapark. Ayan, dito na lang tayo sa harap. Para paglabas niya, kita agad niya ako.
Ayan, may mga palabas na. Ayun si Kuya. May, ayun. <laughs> Ayan, dumating na si Dodong. <laughs> Sus, ang akong palangga ay. Ingat dong, ingat dong. Ingat lang dong. Yukuri na. Oh, okaeri. Okaeri. Palangga ay. Okaeri. Shinkansen de kita no? Oh. Ayan, ano daw siya, nag bullet train para madali. Okay. So, ayan ngayon, nandito naman tayo sa loob ng sasakyan. <laughs> Ayun, nakauwi na kami ng bahay kanina pa at may ubento kasi si Kuya bukas. Gagawa natin siya ng baon bukas kasi may laban ulit. Mamamalengke naman tayo dyan sa ating paboritong grocery store. So, ang mga dala-dala ko, ayan, magpapa-cleaning ako. Itatapon natin yung basura dyan sa may grocery store. Dyan sa labas lang naman ang tapunan. Para makasave tayo ng cellophane. Kasi lahat dito, pag nagtapon ka ng basura, bibilhin mo yung cellophane, lagayan ng basura. Kaya para makasave tayo, dyan na lang natin sa labas ng grocery store itatapon. May tapunan naman sila dyan anytime kung pwede kang magtapon, kung may basura ka. Pero nakalagay yung pangalan kung anong dapat na itapon. Kailangan plastic, plastic lang talaga. Pag bottle, bottle lang talaga. Pag can, can lang talaga. Hindi mo talaga siyang ipaghahalo, mix, mix all over the ano na basura. Hindi mo pwede siyang i-mix lahat. Kailangan separated siya. So, yun. Mas thankful na din ako sa mga Hapones kasi naiisip din nila, iniisip din nila na mahirap din ang buhay, hindi pwedeng lahat bilhin na lang ng bilhin. Kaya ayun, may ano man sila, may rules, may system naman sila dyan na kung may basura kayo, karton, mga ayun, nasa i-recycle nila dyan. Ayan, kung may karton ka, ilagay mo dyan, may babalik sa yung pera. Ayun, mga bottle, plastic, babalik sa yung pera dyan. Tapos, ayun, dyan ako nagtatapon ng mga plastic na pinagbilhan ng mga nilalagyan ng mga karne, ayan. So, ayun na, mag-grocery na tayo. Daghag dal dal day, uy. <laughs>
So, ayan, paminsan-minsan daw, dinner daw kami dito sa restaurant. Si Amang Hari ang maglilibre. O basta libre, abtik pa sa kilat ko day. Ayan.
すごいなんだ。
Ayan, so mag-order lang daw muna sila.
ばあちゃんの好きなものあんた引いたな。
Mamimili na sila ng menu.
なばあちゃんと同じ好きなもの。
Hmm?
おろしとんかつ。言うたもんか。
うん、おろしとんかつ。
二つ。
一つ大盛りでお願いします。ご飯。
あと、生姜焼き定食。
はい。
豚ロースでいいの？
うん。
一つ。あと、ミックスフライ定食一つ。と、何だっけ、普通のラーメン、普通のラーメンで一つお願いします。
大丈夫？食べれる？
あと、オレンジジュース2本。はい。
はい。
うん。
ございます。何それ？
何もいらねえわ。
何それ？
もち。
今日、
これいいのか。
今日べ。
来てからで。
今日べ。
わかんない。今日あんたこうねべ。
ん。
あ、これ欲しいなんだって。この人、漬物。
何？
あ、漬物。
これ買ってけばいいし。
あ、酢漬け。そうあれうまい。
目が。
梅だと思う。
美味しい？
迷うんだよね。
これやめないな、これ。
なんか。
必ず。
その辺。
ね。
え、体ごと足したら別に反則じゃないでしょ。
いただきます。
バカうまいかな、お前。
やめろやめろやめろ。
口に悪いたらお前、こいつないからな。
違くなってる。
ママな、あんたのやつ。おう、うまそうだね。お兄ちゃんも一緒だよ。お父さんは。
いや、うまそう。あ、もうちょっと胡椒かけて。
うん。
胡椒かけて一番うまい。